Hello mga kadabarkads, kamusta po kayo? Si Mandong Labandero po ulit to para sa isa na namang edisyon ng Pika-Pikang Balita patungkol sa showbiz at Eat Bulaga. So kanina, ibinalita na sa Eat Bulaga na magkakaroon ng concert ang Singing Queens kasama ang Singing Gals. Kaso eto, apat lang ang Singing Gals na kumpirmado bukas. Si uh, Maine Ann Boleche, Boleche, sorry, Maine Ann Boleche, si Alan Casey, Eunice Panis, at si Billie Jean. So wala na si Samana Loob. Ewan kung bakit. Kung absent bukas si Ryan Agoncillo or what. So, sino yung panglima? Si Ice Ice Baby kaya? Which is Aiza Seguerra? Si Precy Ganda kaya ulit? Si uh, Joey De Leon? Pero parang feeling ko kasi malabo na yung dalawa eh. Si Ice Ice Baby tsaka si Precy Ganda. Kasi kumbaga sa ano, nasorpresa na tayo sa kanila eh. So parang hindi na ganun kalakas ang bulaga pag sila ulit. Ngayon, eto ngayon ang sitwasyon. Kung outside therapy mangyayari yung concert, eh pwedeng i-consider natin sa panglima si Bossing. Malabo si Tito Sen eh. Basta malabo si Tito Sen na gumanap na singing gals. Kaya malamang pwedeng si Bossing. Pero kung within therapy segment mangyayari itong uh, concert nila, eh malabo si Bossing. Kasi siya ang game master ng therapy. So, iisip na tayo niya ng uh, someone na labas na sa Eat Bulaga. Si feeling, naiisip ko lang ah, Janno Gibbs. Pwede. Anjo. Medyo mas malaki ang malabo kaysa sa pwede. Sino pa kaya? O kaya isang talent, ta, isa sa talents ni Allan K sa Clowns. Yan, pwede yan. So, eto lang ah, kung uh, ulit, kung outside therapy mangyayari yung concert, pwede si Bossing. Consider. Pero kung within therapy segment mangyayari yung concert, Eh, malabo si Bossing. Doon natin i-consider yung mga ibang, ibang uh, artista outside Eat Bulaga. So bukas din magaganap yung isa na namang dance presentation ni Atasha. So maganda to kasi yung last uh, dance presentation niya eh, okay, ang ganda. Galing niya ng sayaw. So abangan din natin yan bukas. So yan na lang muna guys. Uh, till my next video. Paki-like and share itong video na to. Mag-comment din kung merong opinion na gusto sabihin. At mag-subscribe sa aking YouTube channel. Paki-click na rin yung notification bell for uh, future upload alerts. Thank you po and God bless.